Kailangan natin magpa-schedule. Hindi aari na walang schedule. Ito manual pala scheduling nila. Yung binigay sa atin ay online, hindi pala dito. Good morning. This is Love Hertz. Welcome to my YouTube channel. Ito po si Love Hertz. Welcome sa Love Hertz Adventure YouTube channel. Kaya tatry ako mag-upload ng...
Ah, sisikat na yan, Col.
Ha? Well, ipipicture kita mamaya habang nag-i-exercise. <laughs> Tara, samahan niyo ko sa aking adventure. Magandang hapon. Ito ay mga OFW yung gala. Bisacol Team. Bicol, hindi Bisaya. Bisacol Team. Welcome sa aming vlog. Magandang hapon po. Ngayon po lakad natin. 2 weeks na ako na. Ganito po ang sistema dito pagka natagalan ka sa shelter ng MOA, kailangan mong mag-request ng pa-swab uli para ikay ma-sponsor mong pauwi. Hindi na pwedeng gamitin yung mata. Pagkadating mo lang ng Pilipinas, hindi mo na magagamit yung swab test result mo. So, si Dodong, dahil tatagal pa dito, sasama ko lang siya doon sa lugar para alam niya paglakad niya sa susunod. Ito po ang Samahan niyo ko dito. Nasa 10th floor tayo. Nasa 10th floor pa lang yung elevator. Pababa pa rin. Mahirap mag-chop-chop ng ano eh. Dugtong-dugtong pag may exit, halos hindi mo maano doon sa kailangan mong i-expand ng one. Yung sa slider time niya. Sa tricycle tayo mag-ano, tayo sa jeep. Malapit yung ano. Tricycle tayo jeep. Ito sa may tricycle doon. Doon. Tricycle doon.
Kapag ano po, lapad masyado, dapat yung ano, kaso yung clip niya di siya kasya doon sa GoPro eh. Kabila, kabila. Para makita tayo. So, dito tayo sa Palacio del Manila, sa Coast Guard dito. So, ito tapat lang ng ano, tapat lang ng Biwok. Ayan yung Biwok. Ayan. So, problema dito, kailangan pala ng schedule. So, yung binigay sa akin ni Ma'am Regina na link sa PRC. So, parang ang lumalabas na yung sinend sa akin QR code na yun. So, yung previous sa swab test yata yun. Kasi hinanap dito schedule. Ang hirap pala nito magpa-schedule dito ng swab dito sa to. Akala ko na pag ganun na ganun na lang eh. Gaya ng ginawa natin sa abroad pa. Hindi naman pala. So, yan po yung tinatawag na Palacio del Manila. So, paano ang tinawag na Palacio yan? So, di ko alam kasi maliit lang naman. So, dito tapat lang ng Biwok. Ito yung Biwok na pinapasyalan. So, wala siyang mga turista ngayon. Kailangan natin magpa-schedule. Hindi aari na walang schedule. Ito manual pala scheduling nila. Yung binigay sa atin ay online, hindi pala dito yun. Mamaya makakontak natin uli ang OWWA. So ngayon hirap kontakin, busy sila sa trabaho. Oo. Tayo sa Palacio de Manila. Puro swab test sa mga lahat na ito.